So ito, mga kababayan, ang nakarating sa atin ngayon, ito po siya, ha, mga kababayan, na kung saan nakarating sa atin si Senator Trillanes ay nagsalita po patungkol dito kay Bong Go. So ito po mga kababayan, ipi-play ko lang po yung naturang video na kung saan mismong si Senator Bong Go ang nagsabi na si Trillanes ang nagsabi na hindi lang pala isang beses siyang inalok ni Bong Go, not only one, two, three, four times or five times pang pabalik-balik. Ngayon, ang sabi kasi mga kababayan, dapat kinuha niya, sayang, <laughs> sabi ni Mama Elena. Nako, ito po ha, pakinggan niyo mga kababayan ha. Oh, mula po ito kay
Balikan natin yung naudlot na tanong. Kamakailan, o, ayan na, kamakailan. Na para relax lang. Habang nagsasampa ng kaso kay Senator Bong Go at kay former President Duterte, nagkaroon ng press conference itong si Senator Go sa Senado. At isa sa mga tumatak sa Pilipino ngayon na tanong ng taong bayan ito na, Sen, meron ka daw mga backer na kontraktor sa likod mo, kaya ka daw kahol ng kahol. Yan ang binitawan
Ma'am BMB Pretty Page, hello po.
Okay, ito. Diretsahan, hindi totoo yan. Okay, hindi totoo yan. Ngayon, kung totoong pera-pera lang naman ako, eh sana tinanggap ko na lang yung alok niya sa akin.
Oy, magkano?
Ano, bigyan Okay, ito.
Sen, magkano?
First time to.
Sino na?
Binilang ko ito eh. Binilang ko kung ilang beses siya nagpadala ng emisaryo sa akin. So,
Ah, ito ha, narinig ninyo? Sabi ni Senator Antonio Trillanes, kung pera-pera lang si Trillanes at may mga backer na kontraktor kaya si Bong Go daw ay idiniin, eh di sana tinanggap na lang daw niya ang mga ipinadala or itinangkang ipadala ni Bong Go sa kanya or yung suhol sa kanya na gustong iparating ni Bong Go. Ah, emisaryo daw. Ang tawag niyang emisaryo, mga kababayan, yung messenger ba? Sa madaling salita. Ah, ilang beses daw nagpadala si Bong Go ng messenger kay Senator Trillanes. Kung pera-pera lang daw si Trillanes, edi sana tinanggap na daw niya. O, magkano nga ba, mga kababayan, ang tangkang isuhol ni Bong Go kay Trillanes para hindi mag-file ng kaso sa ICC at hindi mag-file ng kaso sa ombudsman? Sa madaling salita, mga kababayan, guilty na po si Bong Go dyan pa lang. Kapag ka tinalakay ng ombudsman ang ifinile ni Trillanes, pwede niyang gawing ebidensya ulit yan laban kay Bong Go kasi tinangka siyang suhulan. Mga kababayan, tignan ninyo ha, pakinggan ninyo.
Limang beses.
O, limang beses.
Pero apat na emisaryo, yung isa umulit lang. So yung isa na sa kanilang lahat, maliwanag yung mensahe.
Magbibigay siya ng pera, kapalit na wag kong ituloy yung pagkaso sa kanya, hindi lang dito sa Ombudsman, kung hindi dun sa ICC. So, yan yon. Ganyan yung mga emisaryo niya. O, bigyan ko lang kayo ng... Basta't sabihin na nating, ano, 10 digits.
10 digit?
Ganun kalaki.
Ha?
Ano lang yon? 9 lang yon.
Ay,
Oh, 10 digit na zero.
Pala, sorry.
Oh, so, hindi, kasi ang sinabi,
kasi sen
Malaki yan, ha?
Ang sinabi, sky is the limit.
Oh, sky is the limit.
Oo, kasi Kung ano eh.
Sky is the limit yung, ano, yung Offer.
Hingiin daw. Oh.
Tapos, eh, nireject ko kagad. Alam mo kahit, ano na, yun na nga, sinabi na na gano'n.
Ano?
So, napakaraming zero. Kako talagang ano. Pero, sabi ko, hindi. Sabi ko, kung kilala mo ako, dapat di mo na nilapit yan.
Ah.
'Di ba? Rinig nyo, mga kababayan? 10 digit. Ah? Mga kababayan, sa mga hindi po nakakaalam, pag sinabi nating 10 digit, billion po yun. Sky is the limit nga daw. Ang sabi dito ni Senator Antonio Trillanes IV na hindi corrupt, hindi adik, hindi rapist, at hindi magnanakaw. Mga kababayan, ito ang sabi niya. Sky is the limit daw. Unang mensahero or iminsa, ang tawag dyan, messenger na pinadala ni Bong Go. Nagsabi, "Sen, kahit ilan gusto mo, Sen, wag mo lang siyang kasuhan sa ICC at dito sa Ombudsman. Sky is the limit." So, ibig sabihin, 10 digit daw unang offer. Pag sinabi nating 10 digit or 9, or sabihin natin 10 digit. Sa 10 digit, kasali na dyan yung number. Hiwalay pa yung zero. Sa 1 million, anim na zero yan. Sa 1 billion, siyam. Oh, hindi naman po pwedeng siyam na zero lang. Malamang 10 digit, either 1, 2, 3 ang idagdag mo dun. Kapag 10 digit, siyam na zero, tapos 1, 1 billion yan. Oh, kapag siyam na zero, tapos 2, 2 billion yan. Ganun po, mga kababayan, kalaki ang pera ni Bong Go. Ah, yun ang sabi ni Senator Antonio Trillanes. Naku po, paano ito ipaliwanag ni Bong Go ngayon, mga kababayan, ha? Minsan na daw, hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat. Ha? Limang beses daw, bumalik lang yung isa. Inulit pa, bumalik, nakikiusap pa daw. Nagpadala ng messenger. Itong si Senator Bong Go kay Trillanes. Grabe, no? Alam niyo, sa totoo lang, sabi nga ni Yorme Isko Moreno, sa Manila daw noon, nung mayor siya, meron daw lumapit sa kanya, 5 million a day. Ano ba yung kay Senator, ay kay Mayor Isko Moreno? 5 million a day, hayaan mo lang yung mga nagtitinda.
Huwag mong tanggalin yung mga nagtitinda sa sidewalk. Oh. So ibig sabihin, sabi ni Yorme noon, kapag nawala yung mga nagtitinda sa sidewalk, ay hindi, sabi niya, kapag ka bumalik ang nagtitinda sa sidewalk, ibig sabihin tinanggap na yung 5 million a day. Ah, ganun yung style ni Yorme noon, mga kababayan, ha, naisingit ko lang si Yorme. Ah, ganon. Sabi ni Yorme, tinanggal niya lahat ng mga nagtitinda sa sidewalk sa bangketa para ibalik sa mga tao at sa mga motorista ang kalsada para hindi traffic. So, inalok daw siya, "Yorme, ibalik mo yan, 5 million a day." So, sabi ni Yorme, "Hindi ako nababayaran." So, ibig sabihin, kapag binalik ang mga tindera sa sidewalk, ibig sabihin, nakuha na ang 5 million a day. Yon ang sabi ni Yorme. Ito naman kay Sen Tri, iba, mga kababayan. Hindi lang isang beses, limang beses binalikan ng messenger ni Bong Go na alok na 10 digit. Sky is the limit. Putang inang yan, no? Sana all. Na? So kung pera-pera lang talaga si Senator Trillanes at mawala itong kaso ni Bong Go at hindi makulong si Bong Go sa ICC, sa madaling salita, mga kababayan, tinanggap na ni Trillanes ang bilyon na alok sa kanya. Ha? Kita nyo, mga kababayan? Ha? Kita ninyo? Ngayon ninyo ito. Ngayon nyo i-explain kung paano to sabihin ni Bong Go kung minsan ako mismong si Trillanes, ha? Imposible naman na walang mga CCTV si Trillanes sa bahay niya. Imposible naman na walang nakikipag-usap sa kanya. Ah? At ito pa, mga kababayan, take note. Hindi lang messenger ang pinadala ni Bong Go. Meron pang isang businessman. Inalok din si Trillanes na wag daw idemanda si Bong Go sa ICC at sa Ombudsman. Inalok din siya ng isang businessman. Nako.
So, tapos may isa ring ano, negosyante, meron din, offer din, maliwanag, ano, hindi na to generic, kung hindi specific number. So, malalaki talaga. Alam mo kung ganun lang, di ba? Bakit pa? Bakit pa, why go through all this trouble na pagbabantaan yung buhay mo, ihaharas ka ng mga trolls, sisirain ka? Kung ganun din lang, kung pera-pera din lang. Alam mo, nung panahon ni Duterte, eh, buhay niya ay nakataya dun eh. Di ba?
Diba?
Tinitindigan sila. So, yun lang. Yun po yung
Sen, marami na yun ah. Mukhang hanggang kabilang buhay, hindi na natin mauubos yun ah.
Oo.
Oh, hindi na.
Pero kay Bong Go, barya yun. Barya yun.
Barya.
Pero mababa yung SALN niya, di ba? Magkano ba SALN niya?
Barya lang daw kay Bong Go yun.
10 million? Parang ganun na ata.
Oh, well, kailangan.
Senator Trillanes, kasi parang first time po ata ito, kung I'm not mistaken, no? First time ata ito ni-reveal na I don't know kung nasabi mo ito sa ibang media kanina.
Kanina umaga, Senator, dito sa inyo, first time.
Pero, ayun nga, parang nakakagulat lang na pasabog to na inoferan ka ni Senator Bong Go. Kailan nangyari yan?
Simula last year, nung ipa-file ko yung mga kaso sa DOJ.
Ah, sa Free Gate?
Patay.
Oo, sa Frigate,
Sa Free Gate?
Sa DOJ, no?
tsaka sa, oo.
Oo, DOJ, oo.
At that time, nagpaparamdam ka na na magpa-file ka ng case against.
Hindi, nag-press con ako noon, or sa isang vlog din, na-mention ko na magpa-file ako ng case, ganito. So, maghahanap yan ng mga, ano, mga tao, mga nakadikit sa akin.
Oo, kasi hindi naman kasi pwedeng rumekta sa inyo. Siya mismo.
Hindi direkto, oo. So, naghahanap siya ng mga nakadikit. So, ganun. Sinasabi yun, diretso. Na, okay.
Inoferan ka ng ganong kalaking pera? Ano ba yun?
Laki.
Billion ba yun?
Eh, hindi. Sky's, hindi, ito, sky's the limit ang sinabi.
10 days, sky's the limit.
Pam.
Eh ngayon, sabi ko, di, ano yan, hindi ako ganon, ganyan. Tapos yun na nga, ito yan, kahit 1 bilyon ang hingin mo, ibibigay.
Patay.
Ganon kaliwanag.
Grabe ah.
Oh, so yan yun. Oh, yan, first time ko sinabi yun.
Kahit 1 billion daw.
Marami mga gulat dito.
Oo.
Possible pick upin to ng media eh.
Sabi ko, hindi, ano, sabi ko, hindi ko, ano, sabi ko nga doon sa emisaryo niya, sabi ko, hindi mo ako kilala kasi kung kilala mo ako, hindi mo na ilalapit siya.
Headline.
Tapos pinipilit pa, eh, ano yan? Anyway, mamaya, bulong ko kay Koy, kilala ni Koy yun.
Actually, si Senator Trillanes, marami akong alam sa kanya na hindi ko rin dinidiscuss dito.
Oo, okay naman.
Actually, there is ano, hindi ko napapangalanan.
Tama naman.
Oo.
May nag-offer sa kanya ng 100 million. Tinanggihan niya.
Oo. Oh, talaga.
Yeah. Grabe, grabe yun, partner.
Oo.
Simula, nakita ko talaga nung habang ang daming totoo. Diyos ko, kilabutan ka.
So, yun, so, ano na yan, yun din, sa kanya din pinadaan yun.
Hmm?
Tapos, itong isa, sa isang negosyante naman na kakilala ko rin, talagang
Mm.
Ah.
in-offer. Yun naman 200.
Ah, ganun pala yun. Kay Koy pala yung isa, yung 100 million. Si Koy pala ang kinausap. Tapos, iba naman yun, hindi naman yun part kay Bong Go. Sabi ni Koy na ako mismo saksi kasi nakikita ko 100 million in offer para kay Senator Trillanes. Di natin alam kung ano yung parte na inoffer na yon. Pero si Koy mismo nagsabi, mga kababayan, si biyahe ni Koy, no, na sa kanya daw pinadaan, kay Koy daw pinadaan yung offer. Sino si Koy? Si biyahe ni Koy. Ito po, mga kababayan. <clears throat> Ayan po, si biyahe ni Koy. Kasama yan nila Takero, nila Boss Mike at ni Sangkay. Oo, yung ano na yan. Naku, grabe mga kababayan, no? Madali lang kitaon ang 1 billion sa marangal na negosyo. Yes! Di ba? <clears throat> At mabilis lang kitain ang 1 billion, ha? Sa kickback. <laughs> <laughs> Di ba? Kita nyo, mga kababayan, kahit 1 bilyon, bibigyan kita. Sky is the limit. Kahit 10 billion, ano? Kaya nga sabi ni Senator Trillanes, oh, kay Bong Go, barya lang yan. Putang ina, oh. Kaya pala sabi ni Digong, no, mga kababayan, tanong nyo, tanong nyo, Bong Go, sino hindi nakakilala dito sa Davao? Bilyonaryo yan. Ah, bilyonaryo yan. Tanong nyo, sinong hindi nakakakilala niyan. Pero ako, mga kababayan, grabe po talaga, no. Ito yung literal na mayaman, ah. Ito yung literal na mayaman talaga, mga kababayan, si Bong Go. Bakit? Kita mo, bilyonaryo ka, pero taga-bitbit ka ng towel ni Digong, taga-bitbit ka ng tissue na may dura. Eh, kasi di ba ano siya, assistant, taga-bitbit ng kateter. <laughs> Yeah. Ito yung totoong mayaman. Di ba ang totoong mayaman, nakatsinelas, butas-butas, tapos nakadala ng eco bag. Di ba? Yan ang totoong mayaman. Eh, wala ka kay Bong Go. Ah, hindi mo malalaman talagang billionaire. Bakit? Taga-bitbit ng kateter. Yeah? Taga-bitbit ng tissue na may dura ni Digong. Ah, taga-bitbit ng toothpick, ice tubig. Yeah? Taga-bitbit ng towel, diaper, tissue, alcohol. Di ba? Diyos ko talaga, grabe mga kababayan, nawindang. Nung napanood ko to kanina, mga kababayan, nagulat ako. Ah, nagulat ako, sabi oh, 10 digit. Ako naman napaisip ako pag sinabi natin 10 digit, eh di, anim na ano lang yon, anim na zero. Ah, pag million, anim na zero. Sabi ko, ala, billion? 10 digit eh. Kasi pag sinabi mong 6 digit, 7 digit, 1 million yon. Oh, eh ang problema, 10 digit. Sabi ko, ah, patay. 10 digit billion to. Naku, grabe no. Naku, si Bong Go, ano kayang papresko ni Bong Go nito?
200 yun.
200.
Oo. So, ako naman, sabi ko, eh, pasensya na ho. Kasi talagang hindi ho tayo ganyan.
'Di ba? Ganyan ang totoo. Kaya sinabi ni Digong na mayaman si Bong Go, kasi pinapayaman niya. Oo, isa din yan, mga kababayan. Chupaeng, mega love shout out. Ah, kahit ako man, kung meron akong bilyon-bilyon, hindi ako magdadalawang isip magbayad ng bilyon. Wag lang akong isabit sa issue. Kaya nga, kikitain ko naman ulit yon pag di ako makasama sa makukulong. Yes, totoo yan, Chupaeng. Di ba? Kahit naman ako meron akong 10 billion ngayon, kahit ubusin ko yung 10 billion na yan, basta hindi lang ako makasuhan. Na, basta hindi lang ako madawit dyan. Kasi bakit? Pag ako malaya, pwede ko naman kitain yan eh. Kahit sobra pa sa 10 billion. Eh, pag nakulong ka, wala. Nga nga. Yeah? Ganun yun. Sky is the limit ba naman? Kaloka. Bong Go. Senator Bong Go. Nako, ano ito?
Oh, sabi pa nga ni Sintre, yung bahay mo daw sa Ayala Alabang. Sabi nila, wala daw bahay si Bong Go, sabi daw ng taga Ayala Alabang. Natural lang naman, hindi kasi yan pwedeng sabihin, mga kababayan, na yung mga homeowners ng taga doon si ganito, taga doon si ganyan. Kasi pribado yan eh. Yeah, for the security yan eh. Ako nga, tanungin nyo kung saan ako nakatira, hindi nyo alam, di ba? Kasi hindi pwedeng sabihin. Pero malay natin, nasa exclusive subdivision ako. Di ba? Baka nga, magkapit-bahay lang kami ni Sara. <clears throat> Di ba?